Magandang panahon po mga katax. Ito po ang inyong katax etm. Mayo 18, 2012, alas 7:59 ng umaga.
It's 8 o'clock.
Ayan, 8 o'clock na. Alam po ninyo, mayroon pong dumating na reliable information na mag-i-issue na po ang BIR sa next month, June 2012, ng 2012 Audit Program. Ano po ba itong 2012 Audit Program? Yung pong nagsipag-file ng 1701 or 1702 noong April 15, 2012, o yung tinatawag na Annual Income Tax Returns, ay magsisimula na pong siyasatin o i-audit ng Bureau of Internal Revenue. Ibig pong sabihin, nagbibigay po ng karapatan sa isang regional director ang 2012 Audit Program para magpumirma, mag-prepare at mag-issue ng electronic letter of authority. Alam po ninyo mga katax, kahit hindi ko po kayo mga kliyente, lagi po kaming sumusulat sa Office of the President, kay PNOY, ano po, na sana ay pagbigyan po tayo na makilahok sa pagbabalangkas ng 2012 Audit Program para hindi po pumasok ang graft and corruption intention at personal wishes ng mga kawatan. So, hindi naman lahat po ng taga-BIR ay kawatan. May mga naliligaw lang pong mga tupa dyan. <clears throat> So, umaksyon po ang Presidente ng Pilipinas through the Presidential Action Center. Yan pong nakikita niyo po dyan na ipine-forward po. Kaya po ako nagpapadala ng mga signature campaign. Makisali ho kayo. Kasi para sa inyo ito eh. Hindi naman po bata na si Mr. Maestro. Tumatanda na po tayo. Gusto ko kayong matuto kung papaano makilahok sa paggawa ng palisiya at mga procedure tungkol sa taxation. Ito po yung sagot. So, hinihintay yan po ang aming hinihiling. Hinihintay lang po namin na sumagot po itong tinatawag nilang bright boy daw po ng BIR. Na alam po natin na kung sinasabing bright boy, ay sana ay maging bright boy na sumagot din po sa ating letter. Ano po? Ayan po ang ating code. Meron pong code. Ayan.
Sana ay panindigan nila ang pagiging transparent at honest. Sabi sa kanilang regulation, sila daw po ay honest at transparent. Eh, simulan po nila na palahukin tayo sa paggawa ng 2012 Audit Program na ang alam po namin ay ginagawa na po sa kasalukuyan. Maraming salamat mga katax at sana ay may natutunan po kayo sa araw na ito. Hanggang sa muli, ito po ang inyong katax ETM. See you later.